Yun mga boss, good morning, good morning. So mapagpalang araw naman sa atin lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ayun, ha, maaga tayong gumising ngayon. Papatulong magkatay ng ano si ate, ng baboy. So ngayon ano, pangatlong ano na to, pangatlong baboy na kinatay namin doon sa mga alaga ni ate. So yun nga, uh, di tayo nakapag-vlog ng mga nakaraan nung nagkakatay tayo. So yun, ah, uh, ina, mura lang kasi na ano yung kinukuha yung baboy ni ate. Wala naman tama yung mga baboy niya. Ayan, lakas naman sila. Bali ano, one fifty lang yung gustong kunin ng magkakatay o yung buyer. O kaya yun, ah, ginagawa ni ate, ah, pinakakatay na lang sa amin. Nila ko Jason. Ayun, kung medyo maganda-ganda sana yung kuha ng ano ba, ang mga buyer. Kahit na mga ano nga lang, sabi nga ni ate, mga one eighty man lang or two hundred per kilo kukunin, ibibigay na. Kaso ang gusto nung magkakatay sa slaughter, ano lang, one fifty. Kaya sabi nga ni ate, kung ibibigay niya ng one fifty, eh lumeneto na ng ano yung baboy, nasa one twenty na. Itong ano na to, one nineteen. Yung mga nakaraan one twenty. Ah, kikita siya kahit papano. Pero ngayon kung ano, hindi na kinukuha ng one eighty or two hundred, lugi pa siya sa pagkaano niya, sa pagpapaalaga niya. Magkano lang no kung ano, kung one hundred, ano, fifteen mil lang siya. Kung tigo one fifty, nasa fifteen mil lang yung kada isang baboy kasi one twenty na ngayon eh. Eh, hindi, nasa eighteen thousand. eighteen ba nun? O kaya yun, ano, pinakakatay na lang ni ate. Uh, pinapa-order nila ate Cory. Ang bigay nila sa ano, sa dito dito lang naman, around sa Cabiao, San Vicente, ganun. Minsan uh, Pampanga, uh, dito sa Mapalad.
Yung ano nila, yung pasa ni ate sa laman, two thirty. Ay, three thirty. three twenty. Tapos yung ano, yung sa ano yata, two eighty. two eighty ba? So mamaya, sasabihin na lang natin, tatanong natin ulit kung magkano yung ano niya, yung pinapasa ni ate. Ayun, wala pa si Nako Jason, saka si Boss Andy. Mag, ano na, time check tayo. Ilang araw na tayo hindi nakapag-vlog. O, si Missus nga din, lilagnat. Kaya hindi din tayo nakapag-vlog. O, wala din tayo mag-i-edit, kaya di naman tayo nag-vlog. three thirty na pala. Ay. Okay, yung mga halaman natin sa likod. Nakatanim na naman tayo ng ano, ng panibago. Talbusin na. Naka-order tayo ng apat na talbusin niya. Ngayon, halos kahapon lang natin na itanim din. O, sa kalamansi, di pa natatapos yung ano natin. Hindi pa natatapos. Pitasin.
Yan, putang kay frozen na, may pambid ka na ako.
Eh, mga boss. Ah, uh, malinis na siya. Maaga na rin. Tingnan yung oras.
Alas sais na, mga alas sais na. Upo na kayo.
<laughs> Eh, si, si Boss Jason Juan. Yun.
Yan mo na yung mamarites si Kuya mo.
Na, nakatulog pa. Natutulog pa. <laughs> Tatlo lang kaming nag-ano nila Boss Andy sa Nico Joey. <clears throat> Yan, ano naman.
Dako ko na yung guy.
Uh, tatanggalin lang yung bituka tapos uh, ano, ah, uh,
Yung kartang pang, uh, pasalubong pa.
tawag dito. Titila rin. Yun, mga boss. Ah, uh, tawag dito. Ayun, uh, inaatado na lang yung ano, pero nakatay na siya. Napag-iwahiwalay na. Tapos kahapon pumitas yung mga ano, dalawa lang. Dalawang tao lang yung nasamang pumitas ng bata. Ng bayar natin. O yun. <clears throat> Kahapon. Kahapon pong tumanim tayo, may nakita tayong ilang putol na nung na bagong tanim natin. O yun, eh, ano muna natin. Uh, spray natin kahit yung bagong tanim lang. Saan pupunta ba?
Pintet, saan pupunta? Saan pupunta bata? Kiss mo ako. Kiss. Hmm.
Maputik pa ba sa likod?
Hindi na. Hello, kama. Hello, Papa.
Si ba si Choco yan?
Hindi. Hello, Papa, kama. Hello, Papa. Sasama ka sa likod? Boss, okay ka na? Ayun si Missus tinamaan din.
Tara, pitas na tayo.
<laughs> Ha?
Pitas na tayo.
Ba? Yabang ah.
Princess, ay, tara!
Hmm. Oo, tinamaan din si Missus ng ano, natrangkaso.
Princess!
<clears throat> Nung pumitas tayong nag-uulan. Nakaambunan. Ayan. Matigas ang ulo. Hmm. Matigas ang ulo mo, ano. O kaya di na tayo nakakapag, ano, nakakapag upload. Ayan, wala tayong upload, ano, ah, nag-e-edit. O tayo, marunong tayo mag-edit, pero hindi ganun, ano, hindi ganun talaga kabiyasa. Kaya siya pina, pinag-upload natin. Aray ko! Ano nga boss? Nga pala, ano natin. Yung una natin tanim na ano, nalagay, ano, nalagay puno. Sobrang init kasi nung tinanim natin. Kaya, ayun, nung tumanim ulit tayo, inano natin, tinubigan natin, yung tinamnan natin. Ito yung tinanim natin may tubig. Oh. Masigla na. Ayan. Ilang araw pa lang yan. Pandalawang araw ngayon. Yung ibang naitanim natin nung grabe init, ayan. Ayan, oh, nagkatama din yung puno mga boss, oh. So sobrang init ng lupa. Yung hangganan ba ng lupa? Hmm. Nagkatama yung mga puno. Kaya nung tumanim tayo kaha, nung makalawa, tinubigan muna natin. Sobrang ano, sobrang init nung singaw ng lupa. Pero sa ano mga boss, sa ilalim, basa pa naman eh. Yung talaga singaw ng lupa sa itaas. Ayan mga boss, yung ano natin. Oh. Yung naitanim natin na may tubig agad. Paganda na oh. Tapos ito nga yung ano. Ito. Ito yung mga tinanim natin, diniligan lang natin. Ayan, mga ang ngayon, lanta pa. Yung iba nagka ano. Ayan oh. Oh. Sa hangganan ng lupa. Nalaga. Ayan, nangalaga oh. Eh, galing oh. Nalaga sila. Oh, ito. Wala oh. Nangalaga yung ano. Oh. Pero yung kahapon, may tira pa tayong ano pula eh. Wala oh, nangalaga talaga oh. Sa sobrang init ng ano, sa itaas ng lupa. Yung hangganan ng ano.
Ayun, dyan, dyan na, apat na tray yan. Dyan na lang natin inano. Saka dun. Tapos yung panigang natin, ayan, ayaw na talagang bumulas. Pero may mga madalang na ano, bunga. Ewan ko lang magkano yung panigang ngayon. Ano, ayaw mga, ayaw magsipag ano. Pero bibigyan pa natin ng isang pagkakataon niya. Tutubigan natin. Magpapatubig tayo. Tapos patataba natin. Last ano? Last ano pa? Last pagkakataon, ika nga. Bibigyan pa natin ng isang pagkakataon. Kapag hindi pa nagkausbong, aanin na lang natin yan. Tatry natin balagan. Pero may bunga pa rin naman. Hmm. Tatawagan natin siya mamaya. Tanong natin kung magkano yung panigang. Maganda rin presyo ng panigang ngayon. Yun nga lang, pasa, sana hindi ganyan ang nangyari sa mga uh, sili natin. Kasalukuyan yung pitas nating malakas. Hindi man lumabong, oh. Hindi man lumabong yung mga sili natin. Lugi. <laughs> Lugi, lugi. Tapos sa inyo mga kalamansi natin. Ewan kung yung pipitas ngayon, ilan sila. Kailangan na mapitas din ng mga ano talaga sili. Ay, sili. Nung tawag dito. Nung ano natin, nung kalamansi. Ito pa itira natin talbusin eh. Ayan. Pangapat. Ito yung tira natin sa pang-apat na tray. Panghuhulip natin doon sa namamatay. <laughs> Isang tray yung una natin na itanim na walang tubig na yan. Hindi natin tinubigan. Yung ano lang ba? Yung diniligan lang natin ng pagkatanim. <clears throat> But ito, bagong tanim lang kayo ah. Ganito yung nangyayari mga boss. Oh. Tapos mag malalaga. Wala na no. Ay, ba't ganun? Ba't ganito kayo? Ayan mga boss, start na tayo mag-spray. Wala pa sa kondisyon yung makina.
Ba't gano'n? Wala ka sa kondisyon. Sabagay matagal na kasi hindi nagagamit eh. Ayan mga boss. In-adjust natin ng konti karayom. Ayan mga boss. Ano kaya? Mamaya na lang natin iskwento. Pipitasin, baka mapitas natin yung sili ngayon, yung buong tari. Nice spray na rin naman yung ano. Nice spray na rin naman yung bagong tanim. Ito wala na ata ito. Ay. Naano lang natin yung ano, bagong tanim. May mga uod, umaakyat. Ewan ko, mga sampung kilo yun. Yung mga sili natin panigang. Wala ding mga bunga. Mamaya na lang tayo, ano, mag-i-spray mamaya hapon pagkatapos natin pumitas. Kung makaka, ano pa tayo, makakapag-spray pa tayo. Ay. Mamaya na lang ulit. Yun, mga boss, hapon na. Ayan na, uh, kaninang ano, nagpahinga muna tayo. Ngayong mga pananghali na lang tayo pumunta dito sa likod. Ayan, walang pumitas na ano. Walang pumitas ng sili, ang tawag dito, ng kalamansi. Nasabay na naman daw yung pagpumitas doon sa ano, doon sa mga bata. Kaya di nakapagdala ng pumipitas ngayon.
Ayan. Ano tayo? Pipitas tayo ng ano, panigang, saka talbusin. Saka yung tari. Pitasin na rin natin. Uy. <coughs> Tingnan nga natin yung ano, tinanim natin. Uy, nalalanta pa rin nata yung ano, yung kahapon. Hmm? Nalalanta sila mga boss. Oh. Ay, yung ano ata to, yung nakaraan pa to. Dami. Pero iba hindi naman ayun. Ayun, mga bagong tanim kahapon yan. Hindi naman gano'ng mga ano, namatay. Tingnan natin yung ano. Tingnan natin mga boss yung punlaan natin, baka natuyo. Hindi naman. Ay, hindi naman natuyo. Na ano naman, nakasilong. Yan. Tatalbos tayo ngayon. Tatalbos tayo ng talbusin. Saka pipitas. Yan. Dahil nga maaga din tayo nag-ano kanina. Maaga tayong gumising. Natulog tayo ng tanghali. Kabawi sa puyat. Yan, boss. Pitasin natin yung ano, tari. Ewan natin kung makakailan. Yung kilo ng tari ngayon, one thirty. Tapos, yung ano, yung panigang, napakagandang presyo. seventy per kilo. seven hundred yung ano, yung sampung kilo. Sabi ko nga, uh, kung di lang na ano yung ano natin, yung panigang natin, kasalukuyan sana tayo nakakarami. Hindi tayo tumama sa ano. Hindi tayo tumama sa halaman. Ay, ngayon sana, kahit na makasampung bundle ka lang sa isang ano, sa, isa, sa kada linggo, pagitan apat na araw, limang araw, maganda sana. Eh, kaso wala. Ay, ganda ng kasarap sana pakinggan ng presyo ng sili ngayon.
Yun nga lang, talagang ganon. Hindi gumanda yung ano natin. Hindi gumanda yung natsyempo sana tayo sa ano, sa mahal yung sili. Siling panigang, seventy per kilo. Wala nga lang tayo mapitas. Sabagay yung tare, gumaganda rin, one thirty. Dati, sampung piso lang. Dati, nung makakapitas tayo ng sampung bundle, tig sa sampung piso lang. <laughs> Eh ngayon, konti lang din itong sili natin tare. Napakagandang presyo ng ano sana. Gumanda na presyo sana ng ano eh, ng gulay. Hindi nga tayo tumama sa ano, sa gulay. Ang anong mapa, ano pa yung presyo ngayon? Napakababa. four hundred pa rin. Tapos, yun nga, wala pong pipitas. Pero ano natin yung sili. Baka makahabol pa tayo. Yun mga boss. Di pa tayo tapos sa tari. Maambon. Maambon. Uulan pa yata. Bagay, kontra pabor yan. Pabor sa mga halaman natin. Yan mga boss. Nasa dalawang kilo siguro to. Yan. Uulan kaya ng malakas. Uulan kaya ng malakas. Wala na pala tayong plastic. Yan mga boss. Pinupulot natin yung ano. Yung tirang panigang. Ewan ko makakasampu lahat to. Makakasampung kilo. Pag nakasampu to, may pambili tayong pataba. Baka bilhin natin ng pataba. Puro puti na lang muna. Kasi magpapaano muna tayo ng dahon.
Yung, yung ano natin dito. Yan, ulit, ulit natin. Isusugal natin. Tingnan ulit natin kung ano pa. Kung makakapag-survive pa. Ulit tayong pataba. Saka natin patabaan. Yan, mabas. Pumitas na nga pala ulit tayo. Ayan. Ewan ko kung makakalimang kilo tayo sa ano. Meron naman siguro. Sa panigang. Konti lang. Konti lang ibunga. Kaya naman siguro limang kilo. Ano, boss? Nasa ano naman siguro to. Wala pa limang kilo. Nasa apat na kilo siguro to. Ay, apat na kilo. Tapos, yun nga. Yung ano natin, tari natin, nasa ano naman siguro yan. Dalawang kilo. Konti ng ano natin ah. Di man dumami yung pitas natin sa mga sili. Tapos yung mga talbusin pa natin, namamatay. Kaya tayo, magtatalbos tayo kahit makailang kilo lang tayo. Pandagdag. Medyo maaga pa naman. Ano ba yung natalbos natin? Nasa ano lang siguro to? Apat na kilo. Kuha pa tayo doon sa bunga doon. Wala na dito. Maliliit na. Ay. Dalhin muna natin, natin sa motor. Para dire-diretso na tayo. Ito pa yung nakuha natin ano. May isang puno doon sa dulo doon. Kinuha na natin. Sayang din. Sa may tari. Konti-konti lang ang nakukuha natin. Balak natin ito mga boss. Ano natin ulit ito. Yung itiler natin. Para pag kahit umaano may tubig, hindi na ano yung puno. Hindi sumasobra sa tubig. Kaya nalalanta din. Ay.
<clears throat> Ano mga boss? Ito yung trabos natin. Ito kung magkano babayaran ni ano to. Bebong. Yung maganda yata, ano, sixty. O yung sa atin, medyo ano na rin. Hindi na rin ganun kaganda yung dahon. Kaya swerte ka na pag binayaran ng ano to, fifty. Teka. Ginabi rin tayo. Wala kasi mag-isa. Nasa walong kilo naman siguro to.